Ay siya, ay nagkatay nga kami ng baboy para may ulam. Sa mahal ng karne sa karnihan ay kami na lang nagkatay ng amin, pansariling ulam. Di naman kalakihan ng baboy na re, kumbaga re eh, bansot, kaya di rin maglalalaki. Luwag lang sa pakain din eh. Kaya aming kinatay na at inulam at syempre eh, pinagbigay din ng aming sarili. Reward kumbaga, at syempre, pasasalamat din sa mga blessings na bigay sa amin. Amin yan tinimbang muna. Aba, ay naka forty-two kilos din naman ang baboy na rin eh. Eh kami-kami na nga lang din na nagkatay. Ikaw, tadtadan din naman ng tadtadan eh. Akala mo'y tulungan sa punsyonan. Yan nga pala ang ninong ko. Magbababoy din yan. Sa amin, sa Batangas, ay hindi rin mawawala magpapataya ng S T L. Ikaw, sana ay makatumbok ng malaki-laki nang makabili ng page. Aray nga, tumising muna kami mag-ihaw. Ayos nga eh. Kami nagdinugan din, ay hindi na nakuha na, pero sadyang ang sarap ng dinugang iyon. Aray nga, at nag-stock na kami sa aming frigidaire. Salamat sa itaas at matagal-tagal namin hindi po problemahin ang ulam. Ay siya, ay paano ga mga kabuwek? Sa susunod na lang uli. Ingat! Love you!